Ayan, magandang araw sa lahat. Ayan, ito naman IPAMALAS T V. Ayan. Ang video natin ngayon ay kung paano magtanim ng walis tambo. Ano? Ito guys, yung walis tambo na ginagamit natin sa bahay na panglinis o pangwalis ng mga alikabok. Ayan. Kaya andito naman tayo sa ating dating taniman ng walis tambo. Dahil nga sa tagal ng panahon na hindi tayo nakapagtanim dahil napabayaan natin to dahil sa dami nating ginagawa, hindi natin inaabot ano o inabot ito, kaya napabayaan natin. Kaya andito naman tayo upang i-rehab ang ating dating tanim na walis tambo, upang ipakita sa inyo kung paano tayo magtanim ng walis tambo dahil may iba-ibang klaseng pagtatanim o diskarte para mabuhay lahat ang ating tanim ano. Ayan, kaya tapusin nyo lang guys ang video ito kung may hilig kayo sa gantong klase o gusto nyo lang malaman kung saan nga ba galing ang walis tambo na ginagamit natin sa bahay. Ayan, samahan nyo ako guys. Ayan ano guys, ito nga yung dating tinaniman natin ng walis tambo. Kung mapapansin nyo nga, talagang matataas na ang kahoy na nandirito sa ngayon. Dahil guys ay yan, ikwento ko muna sa inyo ano, bago tayo magsimula kung paano nga tayo magtanim ng walis tambo. Nang itinanim ko ito guys ay mahigit na itong ten years nang mula nang itinanim ito natin dito sa lupang to ano. Ayan. Pero sa ngayon ay mayroon pang natitira na buhay. Ayan, kaya swerte natin dahil may naabutan pa tayo na pangsimilya o pagsimula na naman para tayo ay magtanim ng walis tambo. Ayan. Itong isang variety ito ano guys, ito yung variety na native na walis tambo, kulay green ang kanyang bulaklak. Yan, sa tagal ng panahon na itinanim natin dito, talagang marami na tayong naani dito dahil yung mga nakaraan ngang mga taon talagang napabayaan natin to, hindi natin to nalinisan ano, dahil ang ginagawa ko nito, pagkatapos natin, pagkatapos ko mag-ani, ito ay ating nililinisan. Kaya tuloy-tuloy lang ang kanyang pagyabong. Dahil nga sa mga nakaraang taon, dahil sa parami ng parami ang ating ginagawa ay talagang napabayaan natin to, itong taniman natin ng walis tambo. Kaya kung mapapansin nyo, talagang damo dito ay matataas na. Pero yung mga walis tambo, o soft broom sa English nga kung tawagin ito ano, ay nandito pa rin. Buhay pa rin sila ano. Kaya may makukuha pa tayong pangsimilya. Ayan. Talagang kanlong na kanlong na ano, matagal na panahon. At ang walis tambo guys ay talagang matagal din to bago mamatay. Lalo na kapag ito ay naalagaan natin.
Ayan, ito ay pakapal lang ng pakapal to kapag ito ay tama ang pag-maintenance natin. Kaya ito nga ngayon, i-rehab natin at ililipat na naman natin sa bagong taniman natin na walis tambo ano. Hanggang to doon guys sa dulo. Di bali yung tanim natin dito, ito ay nasa mahigit five hundred na puno. Malawak to ano guys, talagang napabayaan natin. Dahil nga yun, nagkasabay-sabay yung pagtatanim natin ng pinya at gulay. Kapag wala tayong pasok, ito ang ating ginagawa. Kaya ito na naman tayo ano, dahil nga marami ang nag-o-order sa atin, kaya kailangan natin na buhayin uli ang ating pagtatanim ng walis tambo dahil hinahanap nila ang ating gawa ano. Ayan. Kung mapapanood nyo guys yung mga una kong video sa paggawa ng walis tambo, mayroon tayo nun ano. Kung gusto nyong makita o matuto kung paano magtahi ng walis tambo. Ayan, di bali umpisahan na natin kung paano tayo kumuha ng pantanim. Ayan ano guys, di bali ito nga yung gagawin natin na pantanim ano. Di bali kukunin na natin to lahat para maitanim na natin to ano. Ako guys ay nagtatanim nito kapag tag-ulan na. Yung iba naman, kahit mainit na yung nagtatanim, dinidiligan na lang, dinidiligan lang nila. Ako naman ginagawa ko nito, nagtatanim ako nito kapag tag-ulan para siguradong buhay lahat ng ating itatanim. Dahil kapag tag-ulan o laging basa ang lupa, mabilis na tumubo ang walis tambo at mabilis siyang mag-ugat at siguradong buhay lahat. Kung may mamatay man, ay kunti lang. Hindi gaya ng ginagawa ng iba, kahit mainit, nagtatanim sila, dinidiligan lang nila. Pero kapag tuloy-tuloy ang init, siguradong marami ang nawawala o namamatay. Sayang ang similya, lalo kapag wala tayong pantanim. Ayan, ang ginagawa ko nito, ayan, mga ganto. Ayan. Ganto ano guys, isang puno na yan na itatanim natin. Ayan, ganyan lang ginagawa natin ano. Pakita lang natin yan. Yan. Yan, di bali ganyan lang ang ginagawa ko ano. Pagkakuha ko nito, ito ay direkta ko lang itinatanim doon sa aking tataniman. Dahil tag-ulan ngayon, mas maganda yung magtatanim tayo nito tag-ulan para siguradong buhay lahat ang ating itatanim na walis tambo. Ayan.
Ang ginagawa naman ng iba nito, binababad muna sa tubig o pinapaugat ano. Ako naman, talagang nagbabase lang ako sa panahon. Nagtatanim ako nito talagang tag-ulan para hindi na tayo kailangan pa magpaugat, hindi na kailangan pang magdilig. At siguradong tutubo ang ating tanim ng walis tambo kapag tag-ulan. Ito, yung ganto, yan, pwede natin pagdalawahin yan, ano. Yan, pipilasin lang natin yan dyan, oh. Yan, may dalawa na tayong pantanim. Yan. Yan, ito guys yung nakuha natin, ano, na pantanim. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan. Di bali, doon pa tayo uli sa kabila. Yan, ito pa. Di bali, ingat-ingat lang guys kayo sa pagkukuha nito, ano, dahil ang dahon nito ay matulis yung pag yung gilid ng dahon, ano, yan, matulis yan, parang blade yan. Kaya kapag hindi kayo sanay, baka kayo ay masugatan. Kaya ingat-ingat lang guys kayo sa dahon. Ayan. So guys, kapag itinanim natin to ngayon, ngayong anihan, yung ibang magulang nito, gaya nito, ito ay magbubunga to, may ma-harvest na tayo dito. Kapag naitanim natin to ngayon, ayan. Pagdalawahin natin to. Siguro marami-rami rin tayong makukuha ditong pantanim dahil marami rin yung hindi pa namamatay. Ito guys, ang kagandahan ng walis tambo, ano? Hindi basta siya namamatay dahil ito ay damo. Damo na napapakinabangan, nagagawa natin na panglinis ng bahay. Hmm. Yan ano guys, di bali ito na nga yung nakuha natin na pangtanim. Ayan. Di bali yung ibang similya dito ay babalikan na lang natin sa susunod, ano, na wala tayong gawa. Di bali ito sa ngayon, itong nakuha natin ay itatanim na natin to dun sa ating lupang pagtataniman. Ayan. Ayan guys, punta tayo doon sa ating taniman.
Ayun ano guys, di bali ito nga yung una nating itinanim na walis tambo. Yan, siya ay buhay na. Kung nakikita nyo nga ay ang kanyang suhi ay maganda na. At buhay na buhay na siya. Ayan, ito guys ay itinanim natin sa paikot ng ating tanim na pinyahan ano. Ayan, kung nakikita nyo nga ay may sucker na siyang lumalabas o suhi sa kanyang puno. Ibig sabihin, tuloy-tuloy na ang kanyang pagbuhay. Ayan. Gaya nito, dalawang sucker na ang lumalabas sa kanyang puno. Ayan, kapag ganyang green na green na o hindi lanta ang kanyang dahon, ibig sabihin buhay na siya. Mayroon na yan ugat. Kaya tuloy-tuloy na ang pag kapal nito o paglabas ng mga suhi sa kanyang puno ano. Ayan, di bali dito nga tayo magtatanim sa paikot ng ating pinyahan. Para sa susunod na pag-harvest natin ng pinya, ito naman walis tambo ang aanihin natin. Ayan, tara, tanim na tayo. Ayan ano guys, sa pagtatanim nga pala ito, ang ginagawa ko ay magbubutas lang tayo ng katamtama lang ang butas, huwag natin lalaliman dahil kapag sunod-sunod ang ulan, yan ay napupuno ng tubig na posibilidad na malunod ang ating tanim at mabulok. Ang ginagawa ko lang, bumaon lang ang kanyang puno, yan gaya niyan, yan kahit medyo labas ang kanyang ugat, basta huwag masyadong malalim, parang halos dalawang pulgada lang ang lalim ano guys, mula sa pagkakabutas natin, mula sa lupa. Yan, pwede natin ibaon yung walis tambo. Yan, lagyan natin ng lupa. Yan, ganyan lang guys ako pa nagtatanim ano, mababaw lang ang pagtatanim natin. Huwag natin lalaliman dahil kapag yan ay mag-stay ang tubig dyan, may posibilidad na mabulok ang ating tanim na walis tambo dahil yan ay nalulunod din yan dahil nga sa tubig. Kaya huwag natin lalaliman ano. Ayan. Ang distansya naman ng ating gagawin, ito ay nasa one and a half meters ano ang layo mula doon sa pinagtaniman natin hanggang dito naman sa kabila. Yan, ganyan guys tayo pag nagtatanim ano, dahil ito ay habang tumatagal kumakapal siya, umalaki, lumalaki ang kanyang puno, kaya sila ay nagsasampayan ano. Kaya mahalaga rin ang distansya ng ating pagtatanim. Ayan, nasa one and a half meters ang layo. Ayan, dito naman tayo magbubutas. Ayan. Ayan, ganyan lang guys ka babaw ano ang gagawin natin. Ayan. Bumaon lang ang puno ng ating tambo.
Yan, saka natin lalagyan ng lupa. Yan, dahil yan ay kapag yan nabasa o umulan na naman ng umulan, mabilis lang yan umugat ano, at hindi malulunod ang kanyang puno. Ayan. Di bali, ang ginagawa ko nga, ay kinakalat ko muna yung mga pantanim natin sa tamang distansya para hukay lang tayo ng hukay at lagay lang tayo ng lagay ng pantanim. Ayan. And ano guys, sana ay may natutunan naman kayo sa pagtatanim ng walis tambo. At pakisubscribe and like and share na lang guys sa ating channel. At maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito lang po IPAMALAS T V. Bye-bye!